Nagtago bigla. <laughs> Tapos biglang nagtago, pambihira.
Tara, sama kayo sa court. Pupunta tayo dyan at manonood tayo sandali ng mga laro ng mga bata. Meron po dyan mga volleyball, basketball. Ayan, dyan naman, anong tawag dyan? Badminton. Ayan. Nakakatuwa, meron silang activity. Malapit na po rin kasi dyan ng liga. Sa court ng mga nanay ko, ng kapatid ko, nakakatuwa. Lalong ano, magiging mabenta dun sa tindahan namin ni Ate Sana. Lalakas lalo yun. Ayan, nagpunta kami dyan sa puno ng alatirisan. Ang dami namin nakuha, sobra. Hilig namin yan eh. Tsaka masarap, matamis siya. Maganda rin sa katawan ng alatiris. Ano ba English niyan? Comment nyo na lang po dyan. Ayan, tingnan nyo kung makikita nyo, ang daming bunga, no? Grabe, nakakatakam. Habang ginagawa at habang akong nag-i-edit dito, naalala ko na naman yung alatiris. Di bale, pagpunta ko ulit dun sa mga nanay, sa kapatid ko, mangunguha uli kami niya ni Ate Sana. Hindi naman po nagagalit yung ano niya, yung may-ari, okay lang manguha ng manguha. Kasi po, hindi naman nauubusan ng bunga yung alatiris. Totoo po yan. Talagang parang, ano siya, yung alam mo yung everyday may hinog. Hindi talaga siya nauubos ng bunga. Sa laki ng puno na yan. Ako, ang dami po nangunguha dyan. Mga kapitbahay. Okay lang. Kasi nagsawa na ata yung may-ari niya. Halos araw-araw ba naman? Laging may hinog, laging may bunga. O, di ba nakakatuwa? Nakakawili. Ang dami namin nakuha ni Ate Sana. Maya-maya babalik na kami niyan sa ano, sa, tig- sa tindahan namin. Sa tindahan din ni Ate Sana. Kasi hindi kami pwede magtagal dyan kasi yun may mga bumibili. Ayan, pabalik na kami sa tindahan namin ni Ate Sana. Ay, nakakatuwa, oh, may activity sa, sa, ano, sa court. Medyo maraming benta pagka maraming tao sa court eh. Ayan, si Ate Sana una na palang bumalik sa akin. Ayun yung alatiris ko, oh, diba? Sarap yan. Bili na kayo guys, mga friends. Sarap yan. Merienda time.
Meron pa? <laughs> Sa kakablog ko. Medyo natagalan ako ng konti. Ang dami nang may order. Kapatid, yung pupuntahan niyo bukas, pa malapit na sa, sab- ano, sa Divisoria?
Ah.
Hmm.
Cartimar, Raon, Divisoria.
Ba, layo ah. Ibig sabihin magkakadikit lang yon?
Mm-mm.
Mauubos na ang hotcake ni Mauubos na, kapatid.
Magkano to?
Ano yan? Eight.
Saka isang ice cream ko ako.
Wala na stop, kapatid.
Wala na stock?
Wala.
<laughs> Faster.
Stop, kapatid. Faster.
Faster! <laughs> Nagtatago. <laughs> Ayaw na magpakita. Pasaway.
Tingin mo lagi mo.
Ay, yung labo ah. Na, ano ata, tatanggalin na uli natin. <laughs> Gusto ng kapatid ko, siya ang magbablog, magsasalita na ka.
Sa vlog. Para marami mag-like. Ah, like, follow kayo sa vlog ng ate ko.
<laughs>
Ah, ito yung mga customer namin. Ah, ilan, ilan yung order mo na eh? Lima, lima. Ito mga suki ng ate ko yan.
Lima.
Ah, araw-araw kayo babalik dito ha.
<laughs> Nakakailan.
Oh. Ito yung nagluluto ng ate ko na ano, yung tumutulong sa amin yan para kumita siya.
Nakakailan pala. <laughs> Siya yung nagbablog, hawak ko yung camera.
Kasi wala siyang hanap buhay.
<laughs>
Yan na ang apartment mo.
Eto sila. <laughs> Nagtago bigla. <laughs> Tapos biglang nagtago, pambihira.
Ano sa pang ano, ano, ano eh.
<laughs> Pasaway, takpan natin. Biglang umalis nung kinuhanan ko ng camera.
Okay na kaya ako, ba? Libre ko ka wala na. Ubus naman to, ano?
<laughs> Ayun kapatid ko.
Ah, gusto niyo?
Ayan.
Ah, ito, baka magulo sila.
Oo, pa, doon na lang.
Then, syempre, maglalagay na naman tayo ng butter. Paulit-ulit lang yan. Lalagyan natin ng butter.
Kapatid, nakalima ka na. Limang pancake.
Ay, lima! May order na kagad! Wait lang!
Lima.
Nakakailan na ba ako?
Nakailan ka na, kapatid?
Natagal kasi nagba-vlog ako.
Ano, ako magsasalita para maganda.
<laughs> Siya daw magsasalita para maganda.
Na. Ah, danda mo, dahil matutuwa.
<laughs> Sa susunod.
Ay, maniwala ka sa akin.
<laughs> Yan, dami ng sugar.
Pre, gusto mo sili? Sili, hindi ko nalagyan sili, sili. O, lagyan mo sa sili.
Tapos, lalagyan na ulit natin sa plastic.
Bata ko.
Oops, luto na siya ulit.
Pre, lagyan ko sili!
Kukunin na natin siya.
Hoy!
Luto na? Okay, luto na.
Ay, hindi ito, di ba?
Tapos, maglalagay ulit tayo. <laughs>
Ay, bawang pala, lagyan mo, bawang.
O, di ba ang saya? Siyempre, dapat sasamahan mo ng ngiti, ng tawa ang pagluluto mo. Samahan mo ng pagmamahal para masarap. Huwag masyadong seryoso sa buhay. Ay, lalagyan na natin ng cake. Ayan. Bilog na bilog ang ating cake. Takpan para madaling maluto. Tapos maglalagay ulit tayo dito ng butter. O, diba? Matrabaho ang paggagawa ng cake.
Pero sulit naman. Ang sarap naman yan. Tsaka okay naman yung kita niya.
Yan.
Kailangan maraming butter.
Oh, balik mo lang. Anong flavor?
Ayun o.
Chicken. Bulalo.
Yan, ganyan. Then, tapos lalagyan natin ng sugar.
Batchoy? Meron.
O, diba? Ang sarap niyan.
Batchoy.
Kailangan damihan natin ng sugar kasi yung request ng mga bumibili, gusto nila maraming sugar tsaka butter. Yan. Tapos, pa-plastic na natin yan.
Ito, kung schedule, yung gulay na yan.
Ngayon, kukunin na uli natin siya.
At kayo,
At maglalagay ulit tayo.
Papa!
di tulad dati, dami.
Wala kasi lagi sa'yo, sabi ko sisimangot pag ako nakikita mo eh.
Butter ang nilalagay. Yung iba, ang nilalagay dyan is mantika lang, oil.
Ang sabi na no.
Si Ate Sana naman ang gusto niya ilalagay dyan. Panluto ng hot cake niya is butter para daw mas
Tagalin.
May wala bang chili to, be?
masarap. Papahiram mo lang ng konti.
Tagalin.
Then lalagyan na uli ng ganyan.
Ha? Wala ka. Ikaw, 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 ikaw lang.
Ay, sarap talaga nito. Then, tatakban mo siya para madali siyang maluto.
Ano ba ko?
Then, para ano rin din siya, maalsa.
Ha? Sabi jampong? Jampong din?
Then, babalik rin na natin tong isa na to. Ayan.
Bulalo.
Si Ate Sana, andun pa rin siya sa labas kasi maraming nabili. Tapos, maglalagay tayo ng butter. Sarap po nito, sobra. Kailangan dadamihan natin ng butter para masarap.
Tamis?
Kilalang kilala na to dito sa subdivision ng kapatid ko na mga nanay. Itong hotcake na tinda ni Ate Sana. May laro nga palang basketball, volleyball sa court. Pinakita ko kanina, di ba? Tapos nanguha kami ng alateris ni Ate Sana. Yan, dapat ganyan karami para masarap. ten pesos lang po yan. Nilalagay ulit ako. Nakakatuwa naman siya, no? Yung ako nagluluto ngayon kasi Ate Sana siya yung nagbebenta. Doon sa labas.
Kapong bukol na bukol eh.
Oo, sakit kaya. Nung di ko, pinicture ko, pinicture ko yun eh, kaya pinatanggal ko. Putang ang pangit, papagupit ako. Sabi ko, tanggalin mo na. Labas yung mate.
Sabi ni Lito.
<laughs> Luluto ako ngayon ng cake. Tanggalin natin ang
Plato. Ah, meron na.
sarap.
Ito, hindi ito na Andiyan na sa lamesa.
Diyan na sa mesa, Day.
Sarap ng timpla ni Ate Sana. Konti na lang, maubos na naman ang hot cake niya.
Pasikapin yung hot cake ko ay. Vlog mo yan.
<laughs>
Naka-vlog na lang, naka ano na yan. Sikat na.
Oo.
Nakailang views na yan.
ten thousand views na to.
Oh, ten thousand views na.
<laughs>